So ngayon po mga kapatid, at nandito po tayo ulit sa kagubatan kung saan po tayo ngayon po na nanguha po ng gagamba rin po. So ngayon po mga kapatid, at ito po yung aking ika-counter rin po dito about sa ganitong bagay rin po dito sa gagamba po, Spiderman o lawa po sa Samar po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, itong ano gagamba na to, ayan, kunyari malaki-laki po yan. Pero pagdating mo sa umaga rin po at nahuli rin po, lumiliit rin po yung mga kapatid. At marami rin sa nagtataka rin sa mga ganito. Meron rin po mga kapatid na kahit maliit po yung maliit na gagamba, pero napakalaki yung bahay rin po. Meron rin po na may malaking gagamba rin po, napakaliit naman po ng bahay rin po. May mga ganyan rin po. <laughs> Kasi sa mga, depende sa kanila po yung paggagawa rin po ng yung bahay rin po nila. Kaya sa mga ganyan rin po. At napakalakas rin po ng pakiramdam ng mga gagamba rin po mga kapatid. Kung inyong susuriin rin po sa ganito. Ito rin po pala mga kapatid, at may nakita rin po ako ditong isa. Ito po mga kapatid, eh, medyo may kalakayan na rin po. Mga kung sa ibenta rin po sa mga tao rin po doon yung mga ganyan po. Halagang tagki-15 na rin po yung mga kapatid. Ayan no. Abatik po rin yung mga kapatid eh. Ewan, medyo hindi kasi kita sa camera rin po dito mga kapatid eh. Ayan po mga kapatid, natutulog po rin yan. Pero pag nakuha nyo na rin po yung mga kapatid eh, pagdating sa umaga rin po, hindi rin masyadong natutulog yung mga ganyan rin po. <laughs> Para silang adik rin po mga kapatid eh. Parang tumitira pa sila ng mga pinagbabawal na gamot rin po mga kapatid. Ayan. Medyo kinakatihan rin po ako dito. At napakadamo rin kasi sa aking pinanguhan rin po ngayon. Mabuti hindi rin po na masyadong nagulan rin po ngayon mga kapatid eh. Yung nakaraan po na umabon-ambon rin at umulan rin po mga kapatid. At mabuti sa araw rin na to. At hindi umulan rin po mga kapatid. Kaya medyo at susulitin ko rin panguha rin ng gagamba rin po ngayon. Yan po mga kapatid. At so ngayon po mga kapatid, at kukunin ko rin po yan. Itong isa rin po mga kapatid, at hindi ko rin yung kukunin na rin kasi masyadong maliit rin po yan. Ayan yun, maliit po yan. Kung malaki lang dito sa camera rin po dito mga kapatid eh. Pero maliit rin po yan. Kung tatansyahin mga tag magkano yan, mga tres lang po yan mga kapatid. Pero hindi pa ako kumukuha ng mga ganyan rin po. Yung mga ganyan rin, minsan nakukuha, nadadapot ko rin po. At binibigay ko lang sa mga bata yung mga ganyan. Pero pabayaan ko na lang po yan. Para sa paglaki rin po niyan, kukunin ko na lang po yan. Hihintayin ko na lang yung paglaki niyan. Ewan ko saan po yan, kung saan po yan gagawa ulit ng bahay po mga kapatid. Ito po, so ngayon po mga kapatid. At ito, kukunin ko na rin po yan mga kapatid. Nakuha ko na. So ngayon po, nakuha ko na ngayon at hanggang dito na po tayo ulit.